Kanyang famous, ito chicken curry, chicken curry, Japanese style.
Chicken curry.
Ayan o.
Yan, Japanese yan.
Gabundok ang nilagay.
<laughs> Buso kahit sa Japan, kapag kumain ka sa Japan ng ganyan, ganyan din ang mga, ganyan ang paghain ng curry kasi.
Yung jeta ka, tapos hahandaan ka ng ganito. Diyos ko po. Ang harap. Ang harap.
Wow.
Ang si Ate Meto. Ba't di ka kumakain?
Hello!
Ang daya.
Puso, ang dami ko nang nakain. Kami ni Marisa kumain, kumakain pa rin kami.
Ah, kanina pa nandito.
Oo. Eh, ayun, si Marisa nga kasama kasi yung isang ano, isang Japanese na pupunta nga ng metro, na uuhan niya nga kasi eh, ang hindi, ngayon lang.
Eh kasi, Kala ko kahapon pa yun. Ang sarap, ang sarap.
Abe, akala nga naman.
Hello. Hi.
Hello! Madlang people.
Hello na.
Oh.
Ang ganda-ganda naman.
Oh. <laughs>
Ate, ginamit ko to. Ano ba to? Sabon?
Hindi. Ano yan? Parang ano yan? Ano ba tawag dito?
Ay!
Hand <laughs> Buwan na tayo nagkita. Parang anong ano ah, nagmura kamyas?
Ang sikreto,
Ay, susum ko pa.
Oh.
Ah.
hindi ako nagsasaing.
Hindi ka nagsasaing.
Ba? <laughs>
Ah!
No, no. Walang harang biro. Ang ganda ng skin mo, be.
Yes!
Oh, di ba? Oh, hindi makinis.
<laughs> We, hindi, kasi nagbawas ako ng kanin.
Oh, tingnan mo. Oo nga, makinis. Di, kanin ba ha?
Pag nagbabawas ako ng kanin, nag-iiba din ang itsura ko, gumaganda.
Ganun ba yun?
<laughs>
Ay, shucks. Pagkatapos kumain ng gabundok.
Parang,
<laughs>
parang narinig ko yung sinabi niya, parang nagdalawang isip ako.
Oh, talaga.
Ate, ang dami niyan.
Kaya nga, gabundok.
Meron akong sukatan, ate. Diba? Tapos, gagayatin yun, ate.
Puputulin. Ha? Parang ano yung ginataan, eh, Bicol Express, gano'n.
Oo, ganun, ate. Dadalhin namin yun sa bayan ng Marikina. Hindi, ito na. Ang itsura namin, ate, dugyot-dugyot kami kasi puro kami dagta eh.
Oo, oo.
Kasi madagta nga yung mantsa.
Oh, dagta. Tapos yung mga damit namin butas-butas. So, hindi kami yung para mukhang may pera.
Mm.
Oo.
Mm.
Kasi mukha kaming pulubi kasi nga butas-butas kasi nga puro kami dagta kasi nga nagtinda nga kami ng gulay, di ba?
Yung ano ng gabi, no?
Mm.
Gabi, oo.
Eh, di, ito na.
Makati yun ah.
Oo.
Mm. Makati yun.
Ito na. Kapag na-deliver na namin lahat yon, lahat kami, marami kaming pera noon kasi kumbaga, maraming kita kapag na-deliver mo lahat.
Mm.
Ito na, uwi na kami. Hindi kami pagkakamalang may pera ngayon. Yung jeep namin na sinakyan na madaling araw, mga 2:00.
2:00, Diyos ko.
Oo, di ito na. Katabi ko yung dalawang holdupper. Pero hindi ko sila alam na holdupper sila.
Mm.
Tapos meron silang pinupuntsa na babae. Yung babae, magkagandahan siya, tapos naka-skirt.
Mm.
Di ito na. Sabing gano'n, nilabas yung kutsilyo. "Hold up to," sabing gano'n.
Balisong.
"Hold up to." Tapos kami ng mama ko, nagulat. Gumanon kami, gulat kami kasi hold up daw eh yung pera namin.
<laughs> Parang yung kwento. Okay.
Mm. Na mag-aalala na ano.
Oh. Ay, may pera kayo. Oh, sige, oh.
Sabi ko, yung pera natin. Ganun-ganon, kwentuhan kami ng mama ko, mama, yung ano mo, tabi mo yung pera mo dyan. Eh, marami din kami ibang kasama eh. Di kaganon kaming lahat, kaganon kami.
Mm, mm.
Magkakatabi kami.
Mm, oo, oo.
Ang sarap niya magkwento.
Hold up to, ilabas mo yung ano mo, yung bag mo.
Oo.
Binigay yung bag, pero hawak-hawak yung ano, parang yung ganito oh.
Oh, tingnan mo may ano pa siya, props pa.
Ah, ano yung bag mo? Kinuha. Eh, pero nakaganon.
Oo.
Tapos tinutukan siya ng kutsilyo. Tinutukan siya ng kutsilyo.
Diyos ko po.
Tapos ako nakaganon lang. Pero hindi ako yung parang natatakot or umiiyak. Kasi hindi ko alam kung ano magiging reaction ko.
Mm.
Nagugulat lang ako eh.
Ilang taon ka nun, beh?
Bata pa, mga 8 or 9 years old.
Ay, Diyos ko. Oo, oo.
Mm.
Kaya talagang,
Na ano ka, na-trauma ka ano, sa gano'n, nakaka-trauma, eh.
hindi naman sobrang trauma. Parang nabigla lang ako, ay may ganun pala.
Nabigla. Mm, mm.
Oh.
Sabi ko, wala, baka kunin yung pera natin. Pinaghirapan natin ng buong maghapon yon.
O kaya nga, oo, oo.
Di, yung bag lang naman ng babae ang kinuha. Pero feeling namin, pero ate, feeling namin, kasabwat yung ano, yung
Mm. Target na nila yung babae.
Hmm,
Jeep.
driver.
driver?
Ah.
Kasi tumigil kami sa madilim eh.
Ay, oo nga ano,
Hmm.
Oo.
inaanuhan lang yun.
Feeling ko nga magkasabwat. Ito ang kwento ni mama, nakakatawa. Eh, ano mo yun? <laughs>
<laughs> Kaya ano ko yan, oh, sige.
Yung kwento ni mama. Si mama kasi, nung hindi na kami nanggagabi, bumalik siya uli sa pagtatrabaho ba ng paglilinis ng bahay.
Mm.
Oo.
Dito na. Sweldo ng mama ko, 1,000 a week.
Hmm.
Uwi si mama ko, uwi. <laughs> Wait lang. Uwi si mama, sakay ng mama ko ng jeep. Ngayon, gabi na yan. Gabi na umuwi si mama. Alas 8, alas 9, ganun. Di sakay si mama ng jeep. May meron siyang jacket, tapos may bulsa dito. Andito yung pera niya. Siguro yung hold-upper, first time pa lang niya.
Oo, oo.
<laughs> Di ba yung chopstick, ginaganon yon.
<laughs>
Ginaganon, tapos ganon hold up.
Aba.
Oo, oo.
<laughs> Tapos ngayon, di sabi nung hold-upper kay mama, oh, amin na yung bag mo. Sabi gano'n kay mama, amin na yung bag mo. Tapos si mama, hindi tumingin sa hold-upper, tumingin sa kutsilyo.
Mm.
Sabi gano'n, sabi ni mama, eh, baliktad yung kutsilyo mo. <laughs>
<laughs> Sinabi niya yun?
Sabi ni mama, baliktad yung kutsilyo mo.
<laughs>
Tapos sabi nung hold-upper, baliktad nga. <laughs>
Ay, oh my God!
Movie yarn! Movie na yan eh! Akala mo yung akala natin sa
Pinsan ko, sabi ko sa pinsan ko, Ate Ching, wag mo nang hanapin kung sino nagnakaw ng camera mo.
Dali, dali.
Si Soren, dumaan dito sa bahay.
<laughs>
Pinaghahanap ng mga pulis, hindi nakita.
Oo.
Sabi ng pinsan ko, oh sige, kausapin ko na lang. Mukhang sa pawn shop na ako nito pupunta. Sabi niya. <laughs>
<laughs> Nakuha niya yung camera niya?
Oh, sa pawn shop talaga.
Ay, sira
Wala na, napunta na ng pawn shop.
Grabe, walang kahiya-hiya yung pinsan ko na yun. Yung magnanakaw na yun. Pero mabait naman siya, ate.
Oo.
Kaso talagang makalikot ang kamay.
Parang meron talaga yatang ganun eh, no? Parang mga sakit na yata yan eh.
Hindi kasi bisyo.
Bisyo, oo.
Oo, bisyo. Kasi once na magganon ka,
Kaya sabi ko kanya,
Mm.
gagawin na ekan lahat eh. Eh, magganon ka.
Mm.
Kaya sabi ko sa kanya, Soren, yung nawalan nga ako ng gold, sabi ko sa kanya.
Mm.
Sabi ko, Yin, Yin nga, Yin, balik mo na sa akin yung gold ko, baka nakuha mo, eh, bigyan na lang kita ng ano.
Mm, mm.
Sabi niya, sige, hahanapin ko, ganun yung mata. Sige, hanapin mo na lang.
Kaya kunyari pa
<laughs>
<laughs>
hanapin eh, no?
Hindi
Oo.
Hindi na ako, ano, hindi na ako na umasa na mababalik sa akin
rin.
Ah, hindi siya nabalik
yung
Ah, hindi.
talaga. Wala na gusto kasi
gusto niya ng music, gumamit kayo ng KineMaster.
KineMaster, okey.
Oo, kasi yung KineMaster, ano yun, magbabayad ka nga lang. Pero mura lang din naman.
Oo.
Monthly ko, binabayaran ko monthly is 500, parang 500 lang ata.
Mm. Oo.
Pero kung gusto mo lang isang buong taon, eh meron naman. Kaso hindi ko afford yung isang taon kasi kaya monthly ako nagbabayad.
Oo.
Doon,
KineMaster? Meron yun sa App Store?
oh meron dyan, ida-download ko sa'yo. Ngayon, may mga music doon na pwede niyong gamitin.
Okey. Okey.
Hmm.
Pero may mga music din na mag-ingat lang din sa music na gagamitin dahil meron din doon na music na monetize ka naman, monetize. Pero share kayo ng earning.
Oo, yun meron din ako dun isa.
Ah.
Oo, share kayong earning.
Yung nandun kami sa Hampi, pero ano
Pero hindi, ate, hindi ibig sabihin no na kunyari, yung earning mo nasa $20, tas $10 sa kanya. Hindi ganun, ate.
Mm.
Yung $20 na yun, kunyari, yung sa kanya doon, 10 ano lang, $5 lang or $2 lang, ganun lang.
Ah. Mas ano pa din sa'yo, mas malaki pa rin,
Mas malaki pa rin yung sa'yo,
Oo,
oo.
ganon.
oo. Meron silang gano'n, pero kasi tulad niyan, yung music na ginamit ko, nakita ko lang naman sa reels, eh, ta's sinave ko yung ano, eh, hindi ko naman pala na na alam na
Magan Yun nga, marami nga nagsasabi na wag na lang kayong gumamit ng music.
Ng music, oo, oo.
Mm.
Kung gagamit man kayo ng music, siguro mga 2 seconds, 4 seconds,
Oo, oo, oo.
Oo.
ganun lang. Wag yung buong video mo na music talaga.
Oo. Eh, paano kung live? Nagpunta ako tulad no'n ginawa ni ate, okey lang yun?
Wala ako, wala naman nakalagay sa akin eh.
Yung na,
Oo, kasi nag-live siya 'di ba, yung sa Westlife?
Yung sa Westlife natin, naka-live ako nun eh.
Okey lang yun?
Wala naman sinasabi si Meta
Okey lang yun.
kung wala naman siyang sinasabi, okay.
na ano. Wala.
Pero yung, sa akin, ang masasabi ko diyan, wag madalas or di kaya, wag na
Mm.
Hindi.
lang.
Nun lang yun eh. Nun lang tayo nun na yung sa nanood lang tayo ng Westlife.
Mm.
Or baka dahil live siya, no ate? Live siyang kinakanta.
Live naman yun eh.
Tsaka si Westlife mismo yung kumanta,
Oo, at saka
Oo, live talaga siyang
'di ba?
live.
kinakanta.
Mm.
Oo.
Okey.
Mas,
Ala naman siyang inano na pag inopen ko, no, open ko naman. Hindi katulad nung prutas lang siya, o ginanong ko.
Oh.
oo, pag naglalagay kayo ng caption, kunyari, Pag Tagalog, Tagalog lang dapat, huwag niyo haluan ng English.
Hmm. Hmm.
Mm.
Mm.
Kasi minsan di nila yung minomonetize.
Ah.
Ah.
Ngayon, kung gusto niyo ng English talaga at talagang, ay katulad mo, fluent ka naman sa
Nahihirapan na nga, ay, tinatagalog ko talaga siya kasi gusto ko.
Ah, Tagalog mo talaga siya. Kung Tagalog,
Dati, English-English. Sabi ko nahihirapan, sabi ng tata.
pero sa profile mo, wala namang problema doon kahit i-English mo yun. Pero sa mismong page, napansin ko yan eh, nung nagtagalog ako tapos kalahati English, hindi minonetize ni ano.
Mm. Oo.
Hmm.
Ah, okey.
Malalaman nyo rin naman yan eh, kasi ibibilaw.
Hmm, okey.
Ako wala pa naman bunso sa awa ng Diyos. Kaya lang, nasan ka ba? Ba't ba hindi kita makita ngayon?
Saan ba?
Fix. Yan yun.
Ah, ito.
Di mo, 4.3 yan. Pero inilet go ko talaga. Ah, screenshot lang yan, bunso.
This may be due to the...
Nung nag-update sila, yan daw yung na-find out nila dyan.
Mm.
Pero wala namang mali dito, ate.
Ah, hindi ko nga mai-open.
Ay, talaga?
Tsaka alam mo
Oo, kahit anong click ko, bumabalik ng ganyan.
ate, alam mo yung nagpunta tayo nung ano sa Thailand?
Ah, baka may...
Oo.
'Di ba Halloween sa Chocolateville? 'Di ba si Chucky katabi ni Nina ba yun na may kutsilyo?
Ah, oo, kutsilyo.
Pinaano daw kay Nene.
Kaya hindi ko nga hindi nga ako
Ah,
Bawal daw.
nag-ano nun eh.
ayaw.
Yung tsaka na yun, hindi.
Ayaw. Mm, Chucky.
Oh, tapos ito pa yung isa ng bunso eh. Yan, oh. Ganyan din.
Ano naman to, ate?
Hindi ko rin yan ganun lang din. Magkasabay sila kung tinanggal. Magkasabay kung tinanggal yan.
Very... Bawal na pala siya ngayon na...
I-tag yung mga kasama mong vlogger. Ah,
Bawal na.
Oo, hindi siya nagbublo sa baba.
hindi ko alam
Alam mo?
Pero,
yan.
Tapos ang nakakakita lang, ilang piraso lang.
oo, tama. Buti na lang, ate, pinaalala mo. Oo nga, bawal pala yan.
Bawal na magkasama nung
Oo.
Pero,
pero 'pag naka-live ka, okey lang yun?
I-ano, i-comment.
pwede mo siyang ilagay sa mismong video mo.
Ah, okey.
Mm, mm.
Ayan. So, yan. Tama na yan, ate.
Ah.
Tama na yan. Ang lapangan, kasama ang dalawang ito.
Mm, mm. O, bahala na silang magtingin kung sino yung nandyan.
Oo.
Oo. Tapos malalaman, sino ba yun? Para may, ano sila, ano tawag dito? Mahihiwagaan.
Sino kayang dalawa yun?
Oh,
Oo.
Oo.
mysterious effect.
Oo,
Lagyan natin,
<laughs>
ganon.
i-hashtagan natin, boss.
<laughs>
Okay na, hashtagan natin yung
Mm,
Ate.
maraming hashtag.
mm. So, hindi mo siya pwedeng ilagay sa video mo yung pangalan nila, pero pwede mo ilagay sa caption niya mo?
Hindi, pwede mo siyang ilagay sa video, yung pangalan nung kasama mo.
Oo.
Pero sa caption, parang bawal.
Bawal. Ah, okey, got it.
Kasi parang ang onti lang ng, hindi siya na ano.
Hindi na, in ano ba yun? Yung hindi siya nagbo-blue, na, hindi
Okey.
Oo.
siya parang may boost tapos yung card nasa gilid.
Oo.
Ah.
Yun, hindi nagbo-boost yun.
Ah, okey.
So ngayon, walang makakapanood. Always yun yung sa akin.
May makakapanood, pero parang iilan lang.
Konti. Ang unti.
Ah.
Kaya nga, nung nagkagano noon, di ba sabi ko sa kanya, Bunso, ba't ba hindi kita matag?
Ganon. Ay, ikaw nga nagsabi nun sa akin, ate.
Oo, ba't ba hindi kita matag? And then, nung tinanggal ko yung name niya, oh, boom! Gumano na agad. Sabi ko, bawal
Ah, okey.
Bawal na.
pala mag-hashtag.
Napansin ko rin yun.
Ah.
Although kasama ko siya, pero nung sinabi ko nga sa'yo, Bunso, na Bunso, ba't ba ganito? Nung itinag ko yung name mo, ayaw niyang mag-ano,
Mm.
Ayaw na.
alang views.
Oh, guys, pagkakain.
Hmm.
Di ba, pag pagkain, nakakagutom.
Hmm.
Mm-hmm.
Pero dahil vlog is life, ibabalik mo yan.
Tapos?
<coughs> Kuha ka ngayon ng camera.
Camera. <laughs> Camera muna, bago lapag. O, diba?
Ah, tapos?
Ngayon, kailangan malinaw. Ipipindot mo to kasi dapat malinaw. Ngayon, papasok yung kamay mo.
Okay.
Gandahan mo yung pagkuha kasi kunyari maganda yung kamay natin, di ba? Dahan-dahan. Susundan mo ngayon ang camera. Tapos, lapag. Lalapag din yung camera, di ba? Ngayon, di mo kayang buksan yan ng iisa lang, di ba?
Pause.
O, huwag kakainin.
Oh.
I-set up mo muna yung camera mo. <laughs> Lalo na kayo, dalawa. Mga social, mga kinakainan nyo. Laging masasarap ang mga pagkain nyo. Ang mga viewers, gusto niyan, mga nanonood talaga ng kainan. So ngayon, papakita niyo to guys. Kakain ako ng ano, mangustin. Paano ba ito buksan?
Kasi hindi mo ganun sa kabila.
Iganon mo, oh.
Paano ate ganito?
Ganon. Pinipisain mo siya. Pisain mo talaga.
Huwag Huwag masyadong
Pisain, baka naman
Napaka-gentle.
pisa, bunso.
Ganon.
Mapipil mo naman na open na siya.
Okay.
Oh, di ba?
Sana wag sira.
Unang beses ko itong kakain ng...
Ah, cross finger. Oh, okay.
Unang beses ko to guys, kakain na.
Ay, talaga?
Oo. Oh, napaghahalataan. <laughs> Napaghahalataan, walang pambili. <laughs> Oh, ayan.
Okay.
Ang tawag dito ay mangustin, guys. Ito yung ano sa atin eh, gamot to, di ba?
Gamot ba yan? Hindi ko alam.
Vitamin C.
Alam ko, gamot eh. Oo.
Vitamin C.
Oh, ngayon, papakita niyo ganyan.
Hindi yan makaturo ni Corazon. Panig kayo, ah.
Nakita nyo. Guys, oh, mangustin, oh. Oh, di ba? Struggle is life ang pagbablog, pero kailangan kasi para may mapakita kayong maganda sa... <laughs>
Paano ginagawa?
Si mama ko, irresponsableng vlogger yun.
Oh. Ano
Hindi niya pinapakita. Kailangan ko pang pagsabihan porke may editor siya.
<laughs> Twink.
Yung mama ko, porke may editor siya, sinasamantala niya ang pagbablog niya, hindi niya inaayos.
O, bahala na lang. Ikaw, bahala ka dyan. Mag-edit ka dyan.
Mahirap kasi talaga ang mag-edit. Sa totoo lang, guys. Ano ba lasa nito?
Masarap. Matutunaw siya sa mukha mo. Ay, sa mukha mo. <laughs> Sorry. Sorry. Natutunaw siya sa bibig mo. Matutunaw siya sa mukha mo. Japanese, be?
Parang Japanese restaurant.
Ano yan? Anong tawag doon?
I'm so sorry, Marisa. Ha? Aalis na ako.
Sushi, ganun.
Hindi, hindi. Anong tawag doon? Hati-hati. Bayad.
Huwag ka nang mag-alala.
Huwag kang mag-alala.
Basta,
Basta sasama ka.
Basta
It's okay. It's okay.
Sige. Teka lang, diretso ko lang yung likod ko.
'Di ba?
Mukha akong kuba eh. <laughs>
Oo.
Sabi ko, sa buhay natin dito sa ibang bansa,
Mm.
iniisip ng kamag-anak natin o mga kakilala natin sa Pilipinas, eh, nagtatai tayo ng pera.
Mm.
Correct.
Mm.
Limpak-limpak ang pera natin.
Akala nila 'pag nasa ibang bansa ka.
Parang pinipitas lang natin to.
Mm.
Hmm.
Tapos, nahuhulog lang siya.
Nahuhulog. Mm.
Mm.
Pero, pag nanghingi sila, akala nila wala tayong problema, wala tayong mga pinagdadaanan ba,
Mm.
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 wala tayong iniinda. Dahil lagi nila nakikita na, masaya yung buhay nila, masarap yung kinakain nila.
Mm.
Tama.
Pero hindi nila alam, tayo yung mga tao na hindi natin sinasayang yung oras natin sa problema.
Mm, mm.
Mm.
Gusto lang natin eh mag-enjoy sa buhay kahit may problema tayo sa buhay.
Mhm.
Mm, tama.
Yun ang importante sa atin, di ba? Dito sa ibang bansa, mahirap talaga manirahan sa ibang bansa.
Ba totoo.
Mm, totoo 'yan.
Kasi kasalanan din naman kasi ng mga Pilipino yan eh. Pagka umuwi ng Pilipinas, galing ng ibang bansa, akala nila milyonaryo na sila kung makagasta sa Pilipinas. Alam mo yun? Di ba totoo naman yun?
Totoo 'yan,
Ate, tissue.
Oh, makagasta kasi sa Pilipinas, tela mo, hindi mauubusan ng pera.
totoo 'yan. Mm, mm.
Correct.
Oh, oy, huwag ka. Tapos pagbalik ng ibang bansa, kayod kalabaw na naman.
Mm,
Mm.
Oh, 'di ba?
mm.
Kaya yun yun eh.
Kaya sa mga kamag-anak natin o sa mga kakilala natin, huwag niyong isipin na eh, milyon-milyon ang kinikita namin sa ibang bansa.
Correct.
Tama.
Kasi kami ay pinipilit din namin kumayod sa buhay at mabuhay ng kung ano yung gusto namin.
Mhm.
Mm.
Kaya kayong manghihingi, eh magsumikap kayo na meron kayong mailaman sa inyong mga tiyan, hindi pwedeng pautang.
Asa mo lang, oo.
Oo.
Mm, 'tsaka ano suportahan din tayo kasi
Very Yes!
Yes!
ang hirap pong maging editor.
Ayun na nga eh, 'di ba?
<laughs>
Manghihingi ka na lang, gusto mo isusubo na lang sa'yo. Eh, hindi man lang, yung suporta mo ba na, alin, like tayo, nagba-vlog-vlog, eh, hindi mo nga makita dun sa comment section mo eh. Tapos ano, gustong nga na lang, isusubo na lang sa kanila kung makahingi.
Oo.
Tama, tama, tama.
Oo.
Alam mo yun, kung makahingi, gusto isubo na lang bigla.
Mm.